Ganda dito, oh. Gantong lugar lang ang gusto ko eh. Pag mga taga-probinsya talaga, ganito ang hinahanap.
Paano masabi?
Yung malamig na hangin tapos yung tahimik, di ba? Ganito lang naman yung gusto natin mga taga-probinsya eh. Kaya mas masarap pa rin talagang tumira sa probinsya, di ba mga bar?
Nice.
Kaya kung papipiliin talaga ako kung saan ako maninirahan, mas pipiliin ko kung saan ako lumaki, kung saan ako nagkaisip. Kasi doon ko nakikita yung nararamdaman yung ano eh.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo.
Yung tinatawag bang peace of mind.
What? Bro, what are you talking about, man?
Peace of mind. Ay di wow. Ganito lang oh. Pala. Dito tayo. Ngayon lang ako nakadaan dito eh. Pupunta nga pala tayo mga par sa Davilan. Papahangin tayo. Sobrang init kasi mga bar. Sibakin kaya natin tong e-bike.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hari daw ng kalsada to eh. Ito. Hopya. Lubak. Hop, kakanan tayo dito. Okay. Kaso masyadong mainit pa eh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Maganda sana dito pag hapon eh. Mga alas 4, alas 5, mga alas 6, ganyan. Sarap tumambay dito mga par. Davilan. Kaso parang wala na yata dito yung mga nagtitinda eh. Tapos na yung tulay eh.
Ang ganda ng kalsada dito mga par paggabi. Ang daming ilaw. Kaya ang lamig sa mata mag tumao. Lalo na dito, sa parting to. Daming ilaw dito mga par paggabi. Sa kalsada. Baho. Kaso mainit pa eh. Napaaga yata tayo. Meron pa. Ito yung bagong ano eh. Dito ay parang wala na. Ah, meron pa. May nagtitinda pa eh. Mas maganda pa rin talaga doon sa dati. Mas marami nagtitinda. Gantong mapuno lang sa ano. Malamig. Tayo mga par. Parang hindi na. May ginagawa yata eh. Mga nagpaparcel pala to eh. Kala ko magagala-gala lang tayo. Dito sarap tumambay dito maghapon. Dito yung dating Davilan, yung mga nagtitinda. Kaso wala na. Diretso tayo sa dulo. At ang tinig ay siyang balik tayo mga par.